Good morning mga katrop. So, ayan. Busy sila si ma'am. <laughs>
Ito kuya.
Tatlo lang yun, boss.
Bagyo matlangtay.
Love and Meal and Rice. Optimum. Ayun pala, may kalendaryo pala eh.
Thank you.
Meron pa ba?
Meron pa daw dyan?
Kaya ko na isa.
Isa po, tag-isa kayo.
Yan. Inabot.
Tatlo, Optimal and rice.
Inabot pa ako. Thank you sa kalendaryo. Yan. Sa mga gustong bumili ng mga ano, laruan ng aso, pusa, nandito pala, kompleto. Dami. Yan, gaya ng mga pagkain. Yan mga katrops, oh. Yan, sa mahilig dyan ng mga pets. Yan, dami. Dami dito mga trops. Dali lang, magbayad muna tayo mga katrops. Mga 8 yung mga
7,950.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 950? 79 na lang. Sa parking 50.
8,000.
<laughs> Ayan mga ano, bayaran na natin yung ano natin. Ayan, kompleto sila dito mga katrops, oh. Anong ano dito ma'am? Anong stall ba yun?
8 lang, ba't sobra kayo 1,000?
Ay. 7 plus yun, di ba?
8 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ayun, sobra pala eh. Sorry, thank you ma'am. <laughs> Mubra pala yung bigay natin. Ayan. So mga katrops, oh, may mga shampoo. Ayan. Anong ano to ma'am? Stall? Ano yun? Yan, 32.
32. Stall 32.
Ayan mga katrops. So stall 32 mga katrops, kompleto sila dito mga katrops. Wala ka nang ibang hanapin. Huwag na lang kayong mamilit kung wala silang stock. <laughs> Ayan mga katrops, oh. Ayan. Ayan mga katrops.
So, yung binili natin mga katrops, kinukuha pa nila sa bodega. Yan. Puro to mga pagkain mga katrops. Oh.
Wala, hindi mo makuha yung Optima.
Ako, nabayaran ko na.
Wala yung susi pa.
Pakuha ko na to, te, ah.
Oh, kaman, di ba? Karten na din, ano, dyan.
Ano yung surat ko?
Ah, pa daw mga katrops. Wala pang susi. Nasa bodega yung in-order natin na pagkain. So, pinakuha pa nila yung bodega. Ano to?
Tarantado, barumbado.
Ah, okay. Sa mga pusa pala yun.
Pinagmimes kasi dati sila eh.
Ano?
Pinagmimes.
Ayan, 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 ayan.
Tarantado, barumbado.
Ano yung surat ko, Jai?
Yes.
Ako. Ale.
Alin ba yun?
Ayan mga katrops, yung tindahan nila mga katrops, oh. Ayan. Isa lang yan sila katrops, yan, isa lang. Mura lang naman kilo mga katrops, oh. <laughs> Mamumura ka nito mga katrops, ba? Ayan mga katrops, oh. Ayan.
Kinamot ka.
Pero dito tayo mga katrops, so pag bumibili dito tayo, hindi tingi-tingi, tag isang sako. Wala pa palang susi. <laughs>
Susi
Hintayin pa natin yon. Kung kinuha pa yung susi.
Sa EDSA pa yung susi.
<laughs> Libre na ako ng lunch. <laughs> Sa EDSA pa pala eh. <laughs>
Lunch siya, walang ano.
Optima Blue.
Manghiram na lang muna kayo sa ano, kapitbahay ng tindahan. <laughs>
Meron?
Ayan, so tumawag sila mga trops sa kabilang tindahan, baka mayroon kasi papalitan na lang kasi yung susi daw. Yung dala ng susi nasa EDSA pa, papunta pa dito. Biniro ko lang sila mga trops, nga sige libre muna ako ng lunch. Ayan, daming mga pagkain dito mga trops. Oh. Ayan.
Oh, wala nang upi ah.